I saw this post yesterday sa F B kung saan hinuhuli ang mga stray cats sa Grass Residences na pag-aari ng S M D C. Nakakalungkot na malaman na ang mga pusang ito ay dadalhin sa City Pound, and siguro alam naman po natin lahat na kapag dadalhin sa City Pound, may possibility na ma-euthanize sila kung walang tutubos. I'm calling all cat lovers na kung sana hanap tayo ng tirahan or bibili ng property, I hope we can support developers na sumusuporta din sa mga pusa. The same goes to other businesses. As cat lovers, sana suportahan natin yung mga negosyo at mga establishment na nagpapahalaga din sa mga pusa. Saka kilatisin natin yung mga politicians na binoboto natin. Sana yung mga animal lovers ang ilagay natin sa posisyon. Layo talaga ng Pilipinas sa Istanbul. Istanbul value their cats. Hinahayaan lang nila ang mga pusa. Tambay ito kung saan nila gusto at hindi man sila tinataboy. They are free to roam. Hindi takot na makipag-interact sa mga tao. Napaka-confident nila na hindi sila sasaktan or huhulihin. The people learn to coexist with their cats. Ganun naman talaga dapat, di ba? Though hindi perfect ang society nila, pero they have established and cultivated that norm and values na sana magaya ng ibang mga lugar sa mundo. May contribution ang kanilang religion and culture, of course, but still, nasa tao pa rin naman yan. May free will tayo and we make decisions. Malalaman mo talaga kung anong uri ng tao nakatira sa isang bansa by the way they treat their animals. Kaya let me end this video with a quote from Mahatma Gandhi. The greatness of a nation in its moral progress can be judged by the way its animals are treated.